Hi guys! For today's video, banina pod ko sa akong a day in my life. So for today's video, guys, ang atong lutoon is holiday beef loaf. Kay holiday man karon, so ato ra pod gibagay, no. Ah, <laughs> lahi ra gyud. So ang tinuod is wala gyud bitay sudan. So kani na lang gyud, no choice gyud ta mag-abli gyud tag dilata. So ari guys, sugdan na nato pagluto. Sa ako ra ginasa slice og pina very light, pina pino-pino, aw dili sad pino, pina kuan ba, pina slim slim o kay para managhan kunuhay. So pagka man is ako ra nagiprito og pina crispy crispy kay para pod lami. So depende ra jud na, no, sa pagluto, o di ba? So simple ra jud kaayo, beef loaf lang, pero perti nang lami ah, guys. So panagsaan ra jud ni nako, no, kana lang mag cravings cravings or kanang no choice na gyud kay di man ta pwede sad magsige lang sad kaon ani kay murag kabuhion man sad ta siguro ani. So pagka man is nahuman na, naluto na, nagprito na pud kog itlog, usa ra ka buok aw itlog ba uy, kaning buwad, kay para pud pang-abak na ako'y additional ba, paparat-parat. So pagka man ana is nikaon ra pud dayon ko og gituslo pa na og suka, lami kay ako suka, no. Pagka man is gipaspasan na nako kaon, so kauban din nako ako anak dara sa kilid, wa lang gid siya pakita kay shy type man na siya, guys. So pagka man na kaon ana is ana lang, nagkaon-kaon sa pagka magkaon is naibong si Sky, wala man na ako pakan ah, guys, kay di man siya pwede ato. So pagka man is na not brush lang ko, gahinuktok gyud taon siya kanus siya pakanon, huwat lang dudong ha. Then pagka man is nag get ready with me na ko. So sunblock lang akong gibutang sa ako face, guys, kay para mura lang kuan ba, looking una kanang fresh lang ba, pa kuan lang, simple look. So pagka man is nanudlay ko diri na sa gawas kay para dili ko ma-short sa oras, no. So pagka man ana is nag-atang na ko bus. So in fairness, nakasakay ra pud ko dayon, walay traffic, so dali ra sad kay ko nakaabot diri sa amo ang location. O pagkahuman ana is nag-walking walking na sad ko, more on lakaw gini ato na karon kay ngano good for the ano man pod, good for your heart ang pag walking walking, o diba? So pagka man is abot ako sa trabahoan, guys, matik dayon natay halin o MacBook, iPhones, iPad, din pagkawan fast forward ta ni out na ko, o gabi na dayon, o nagulat ko, o naghulat ko sa ako ang Maxim Rider. O pagkaman is naiabot ko dayon si kuya. So kaya akong nabook karon is buka og gini kalsada, paspas kay nakadrive, palit-palit jud ako ang buhok gud.
Ano ba picture?
Pag abot nako diri na si Sky gaatang diri gid sa karsada siya og gahulat gid siya nako, gibutian ni nila oy. So pagka man is ako na dayon giuli siya didto padung nami ngadto sa among balay. Was super cute kay ni among Skyflakes uy, buotan na ra ba kayo. So pagka man is naabot na dayon ko diri sa balay, pasulod na ko. So diri na lang kutob, guys. Daghang salamat. Bye bye.
Bye.